Kanya-kanya ng palusot ang mga pulis na idinawit ni Dondon Patidongan sa pagkawala ng mga missing sabungero. Ayon pa na pagkatapos bayaran ng milyong piso, ang mga sangkot bigla na lamang nanahimik at kanya-kanya ng mga alibay para hindi sila madamay. Kapansin-pansin din na matapos umanong bayaran ng milyong piso ang ilan sa mga taong sangkot, bigla na lamang nagbago ang tono ng kanilang mga pahayag. Kung noong una ay matapang ang kanilang akusasyon, kalaunan ay tila naglaho ang kanilang boses. Mula sa mga opisyal na na-report hanggang sa mga closed-door meetings, nag-iba-iba ang salaysay ng mga taong nadawit. May ilan din na nagsabi na wala akong alam, nadamay lang ang pangalan ko. Meron naman mga nagsabi na hindi totoo, gawa-gawa lang yan ng mga kalaban. At may iba pang nagbago ng salaysay mula sa malinaw na pagdiin, naging pag-atras hanggang sa tuluyang pananahimik. Sa puntong ito, malinaw na kanya-kanyang palusot na ang naging sandata ng bawat isa. Parang isang laro ng taguan kung saan ang katotohanan ay pilit na ibinabaon sa dilim ng pera, impluwensya at takot. Bakit nga ba tila naglaho ang tapang ng mga sangkot sa kaso? Ayon sa ilang ulat, hindi lang basta simpleng lagay ang pinag-uusapan dito. May mga binayaran umano ng milyong-milyong piso para gawin ang isang krimen at para ikubli ang katotohanang sana'y magbibigay linaw sa misteryo ng mga sabungero. Matapos ang lahat ng ito, dumating ang pinakamatinding kababalaghan nang biglang tumahimik ang ilan sa mga nasabing sangkot. Wala nang nagsasalita, wala nang naglalabas ng bagong impormasyon at ang mga pamilyang naghahanap ng hustisya ay naiwan na lamang na nagdududa kung may pag-asa pa bang lumabas ang buong katotohanan. Habang lumilipas ang mga araw, linggo at buwan, tanging boses ng mga kaanak ng nawawalang sabungero ang maririnig. Mga inang umiiyak, mga asawa at anak na nagtatanong at mga kapatid na naghahanap ng kasagutan. Para sa kanila, hindi sapat ang palusot, hindi sapat ang pera at hindi sapat ang katahimikan. Ang hiling nila ay ang hustisya. Ngunit sa Pilipinas, kapag ang kaso ay may kinalaman sa malaking tao, malaking pera at maimpluwensya, madalas nagiging mailap ang hustisya. Ganito ang nangyayari ngayon sa bansa. Sa halip na linawin ang mga pangyayari, lalo pang nababaon sa kumunoy ng kalituhan ang kaso ng mga nawawalang sabungero. Hanggang ngayon nananatiling palaisipan kung ano nga ba ang tunay na nangyari sa kanila. Oo, may mga taong o may mga malalaking taong sangkot sa pagkawala ng mga sabungero na hanggang ngayon ay iniimbestigahan pa. Ang tanong ng marami, bakit parang mabagal ang usad ng hustisya? Sa mga pagdinig, may mga pangalang binanggit, may mga dokumentong inilabas at may mga testigong humarap. Subalit hindi ito sapat upang tuluyang masampahan ng kaso ang lahat ng sangkot sa pagkawala ng mga sabungero.
Dito na pumasok ang paniniwala ng marami na hindi simpleng kaso ang pagkawala ng mga sabungero. Hindi lang ito usapin ng sugal, may mga nagsasabing mas malalim ang ugat nito, posibleng may kaugnayan sa pera, impluwensya at koneksyon sa mga nasa itaas na posisyon. Kung iisipin, hindi basta-basta pwedeng mawala ang dose-dose ng tao nang walang bakas kung walang taong makapangyarihan sa sugal ang sangkot dito. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin iniimbestigahan ang kaso ng mga nawawalang sabungero. August twenty-seven sa household hearing, tinalakay ang kaso ng mga nawawalang sabungero dahil ayon nga sa kanila, palubog na ang kasong ito.
Ilang-ilang araw pinag-usapan sa dyaryo to. Oh. Tapos bigla nawala. So, ang pinag-usapan na yung isa pang ah, ano, mamaya nawala na. Oh, kung hindi namin inopen ito ngayon, itong issue ng missing sabungeros, mawawala na eh. Totoo lang, mawawala na. So I would like to find out from the Department of, of Justice, ano na ang inyong ginagawa so far in relation to the missing sa, uh, sabungero? So far. Kailan ito mapupunta sa korte?
Buti na lang kapatid na open ang kaso ng missing sabungero sa hearing na ito dahil kahit ikaw, alam mo na umaalat na ang kasong ito. Sa huling balita, kinasuhan na si Macapaz dahil umano'y sa pagkakasangkot nito sa missing sabungero. Opisyal nang naghain ng formal charges ang Police Commission laban kay Macapaz matapos maghain ng complaint ni Ella Kim Patidongan at kapatid nitong si Julie Odondon matapos gumawa ng isang questionableng aksyon noong kunin ang magkapatid na sina Ella Kim at Jose sa Cambodia noong Hulyo. Ayon kay Ella Kim na sapilitang kinuha ang kanilang mga cellphone pagkatapos ay idinilit ang lahat ng importanteng message na nagsisilbing ebidensya sa mga nawawalang sabungero. Kasabay nito ang pagtago ng kanilang mga S D card na naglalaman ng mas matibay sana na ebidensya laban sa mga sangkot sa pagkawala ng mga sabungero. Ayon pa sa salaysay ni Ella Kim, matapos ang insidente sa Cambodia, nakaranas umano sila ng matinding takot at panggigipit. Aniya, malinaw na ang ginawa ni Macapaz ay hindi lamang simpleng paglabag kundi isang seryosong pagtatangka para patahimikin sila at hadlangan ng kanilang pagsisiwalat ng katotohanan hinggil sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Idinagdag din ng kanyang kapatid na si Julie, kilala rin bilang Dondon, na matapos mawala ang cellphone at S D card ng kanyang kapatid, pakiramdam nila ay nalagay sa alanganin ang kanilang sariling kaligtasan.
Ang mga ebidensyang iyon umano ang magpapatunay na may mga taong nasa likod ng pagkawala ng mga sabungero na matagal nang pinaghahanap ng kanilang mga pamilya. Dahil dito, nagpasya ang magkapatid na lumapit sa Police Commission upang formal na magsampa ng reklamo laban kay Macapaz. Hindi na nila kinaya ang pananahimik at naniniwala silang ito ang tamang panahon para ilantad ang mga katiwalian at pang-aabuso ng kapangyarihan. Sa isinampang kaso, malinaw na nakasaad ang mga paratang sa sapilitang pagkumpiska ng personal na kagamitan, pagmanipula at pagtago ng mahalagang ebidensya at pananakot laban sa mga saksi. Ayon naman sa Police Commission, matindi ang bigat ng mga aligasyon at hindi nila papalagpasin ang anumang tangkang panghaharang sa katarungan. Kasalukuyan ang iniimbestigahan ang insidente at kung mapapatunayan, posibleng humarap si Macapaz sa kasong grave misconduct, conduct unbecoming of a police officer. Samantala, umaasa ang pamilya ng mga nawawalang sabungero na sa pagbunyag ng magkapatid na Patidongan ay magkaroon ng panibagong linaw ang kaso. Panawagan din nila sa mga otoridad na tiyakin ang kanilang seguridad lalo't malaki ang banta kapag nilantad ang pangalan ng mga sangkot. Kung tutuusin, hindi lamang ito laban para sa mga nawawalang sabungero, kundi laban na rin para sa hustisya at katotohanan. Sa bawat hakbang ng investigasyon, mas lalong lumalabas na malalim at organisado ang pagkakasangkot ng ilang personalidad sa pagkawala ng mga ito.
Malaki ang tiwala namin sa kanya nung sinundo niya kami kasi kausap nila ay yung kapatid namin. Pero nung dumating na kami, nag-iba na yung takbo ng ano niya. At saka pinaresto na nila kami. Kinuha nila yung cellphone namin ni Jose at saka nung binalik na nila, wala nang SIM card, wala nang memory card. May mga mahalagang ebidensya doon na makukuha.
Sa madaling salita, alam naman ng lahat to na gumagana na ang pera ni Mister Atong.